What's up, mga ka-online? Kung isa ka sa milyong nabighani at kinilig sa viral video ng ex-PBB housemates na sina Michael Sager at AZ Martinez, well, VTV alone, dahil ngayong araw, pag-uusapan natin ang video na trending na trending sa Facebook at TikTok, at kung bakit maraming netizens ang tinatawag na silang MicZ. Hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse VES, mga bes. Ito na nga ang video kung saan makikita ang sweet kulitan nina Michael at AZ, na may acting-actingan pa habang may hawak na ice cream si AZ, para sa mga di masyadong familiar. Si Michael Sager ay isa sa mga Sparkle Stars ng AZ at ex-housemate sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. Kasama niya sa bahay si AZ Martinez na eventually naging fourth Big Placer duo kasama si River Joseph. Pero after ng show, eto na nga, nagkita ulit sila ni Michael at nagkaroon ng konting paandar at ang resulta: Kilig overload. Sa video, maririnig ang simpleng caption ni Michael na, "Wag mo silang pansinin." Pero mga Marits, di natin kayang wag pansinin to kasi the chemistry off the charts, Facebook views, 2.7 million TikTok views, 875,000 and counting, comment section, pure kilig, ang daming netizens ang napakomento ng, "Sila na ba? Kasi kung hindi pa dapat na. Grabe, may MicZ na tayo." At hindi lang basta ship ha. May mga gumagawa na ng fan edits, reaction videos, at gifs from that one clip. Hindi lang si Michael ang naisusunod kay AZ sa mga shippers, dahil pati sina Ralph De Leon, Will Ashley, Vince Maristela, at River Joseph ay napapalink rin sa kanya. AZ, ano ba to? Ikaw na ang may VV Love Pentagon? Pero sa ngayon, MicZ pa rin ang nangingibabaw, at ang tanong ng lahat, is this real or just fan service? From the viewer's perspective, it's not just about the kilig. It's also the way they naturally connect on cam. Parehong charismatic, parehong charming, and parehong may chemistry, kahit isang simpleng video lang. Sa dami ng views at reactions, it won't be a surprise kung magkaroon na to ng collab project, short film, or even teleserye. Imagine mo lang, MicZ sa isang Sparkle primetime romcom. Manifesting, Team MicZ ba kayo? Or may ibang ka-love team kayong gusto for Michael or AZ? Comment down below at pag-usapan natin. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa lahat ng ganap sa mundo ng viral videos at love teams. This is Star Pulse E, bringing you the latest tea, kilig, at chika. See you next time!